Sa mundo ng treasure hunting, may mga bagay na hindi kayang unawain ng ordinaryong mata. Maraming signs, maraming symbols, at bawat ukit sa bato ay may dalang lihim na mensahe mula sa nakaraan. Kung iniisip mo na ang isang parang simpleng marka sa bato ay walang halaga, ikaw ay nagkakamali. Sapagkat sa larangan ng paghahanap ng Yamashita treasures, walang bagay na simple. Lahat ay may dahilan, lahat ay may direksyon, at minsan, tulad ng isang spiral, ito ay paikot-ikot. Ngunit laging may sentro na dapat mo lamang hanapin. Sa video na ito, ako ay magbabahagi sa inyo ng isang kaalaman na hindi lahat ay nakakaalam. May isang lumang bato at sa ibabaw nito ay may nakaukit na spiral na marka. Para sa iba, ito ay random, parang graffiti ng malikot na bata. Pero sa paningin ng isang tunay na treasure hunter, ito ay isang marker, isang sign na may direksyon, isang senyas na nagsasabing huwag kang dumiretso, maglakbay ka ng paikot. Ang spiral bilang sign ng direksyon. Ang spiral sa treasure hunting ay hindi basta art o decorative pattern. Ito ay isa sa mga pinaka-intricate na symbol na ginagamit ng mga sundalong Hapon, mga guerrilla cartographers at mga hidden asset custodians noong panahon ng World War II. Ang spiral ay nagsisilbing navigational indicator, isang pattern na nagpapakita kung saan ka dapat magsimula at saan ka dapat magtapos. Kapag nakita mo ang spiral na nakaukit sa isang lumang bato, tandaan mo agad, hindi ito para sa surface level. Hindi niya sinasabi kung ano ang nasa ibabaw. Ang mensahe nito ay nasa ilalim, maaring literal o metaphoric. Ang spiral ay nagsasabi ng layers at bawat layer ay may lalim. Dito sa mundo ng treasure hunting, ang ganitong pag-uukit ay hindi ginagawa ng random. Ito ay isang marker ng isang lugar na may nakatagong lihim. Para itong nagsasabi na sa bawat pag-ikot ay may lalim. Ngunit ang tanong ay paano mo ito babasahin? Dito pumapasok ang tunay na skill ng isang treasure hunter. Kung ang spiral ay clockwise, ibig sabihin nito ay follow the natural terrain descent. Kung ito naman ay counterclockwise, ibig sabihin resist the terrain and go against its natural flow.
Ang una ay magdadala sa iyo sa trail ng tubig kung saan nadadala ng gravity. Ang pangalawa ay magdadala sa iyo sa uphill, sa mga lugar kung saan nagtago ang mga sundalong Hapon. Ang spiral bilang energy gate symbol. Kung ikaw ay bagong treasure hunter, maaaring isipin mo na ang spiral ay direksyon lamang. Pero dito sa mundo ng treasure hunting, ito ay kumakatawan sa isang energy gate. Hindi ito etheric nonsense or mythical fantasy. Ito ay encoded psychological deterrent. Noon, sa panahon ng digmaan, ang mga sundalong Hapon ay gumamit ng anti-intrusion symbolism. Mga signs na ginawa para ma-intimidate ang sinumang makakadiscover ng kanilang mga marka. Ang spiral ay ginagamit upang ipakita na ang area ay may movement of presence. Kung titingnan mo ang disenyo, ito ay hindi nagsisimula sa gitna, kundi sa labas. Ibig sabihin, ang mga explorers ay dumadaan muna sa environment bago makarating sa sentro. Sa treasure hunting strategy, ang sentro ay secured at ang labas ay puno ng traps, obstacles at mga confusing pathways. Ang spiral na nakaukit sa bato ay parang nagsasabi na huwag ka dumiretso sa target. Ikot ka muna, paikot bago mo makuha ang pinaka-importante. Kung titignan mo ang mga archives at testimonies ng mga local prospectors, marami ang nahulog sa pagkamabilis. Nakakita ng marka, hinukay agad sa gitna, tapos walang laman. Pero kung sinundan ang alignment ng spiral, nagdesisyon sa tamang pagkakaposisyon ng entry hole, dito lumilitaw ang mga artifacts tulad ng old gold coins, torpedo bars, gun metal supply caches, o kaya mga sealed chambers. Ang formation ng spiral at ang exposed rock layers. Ito ang pinaka-critical na bahagi na hindi alam ng karamihan. The spiral does not always refer to a single direction. Minsan, ito ay sign ng multi-layered cache system. Kapag nakaukit ito sa isang exposed rock, lalo na kung lumang bato na wala sa obvious human path, ibig sabihin nito ay huwag maghukay ng diretso pababa. Pagdating sa Yamashita Treasure, ang spiral ay inilalagay sa mga lokasyon kung saan ang lupa ay may natural slope o may multiple bedrock surfaces. At bakit?
Dahil gusto nilang ipakita na ang target ay hindi nasa vertical line mula sa marker. Ito ay nasa horizontal displacement direction. Ibig sabihin, mag-locate ka ng natural elevation. Ngunit huwag kang maghukay doon. Hanapin mo ang spot kung saan nagsisimula ang pagbaba ng lupa, kung saan nagmamarka ang gravity, kung saan ang tubig ay naiipon kapag umuulan. Ang spiral ay coding ng terrain movement. At alam kong alam mo ito, hindi ka maliligaw. Kung ang spiral ay maliit at compressed, ang target ay malapit. Kung ito ay wide at mahaba, ang cache ay nasa malayo. Kapag may double spiral, ang lugar ay may dual chamber system. Ang unang chamber ay bait lamang. Maaring may artifacts, bala, mga helmet o ceremonial swords. Ngunit ang tunay na kayamanan ay tulad ng sealed ingots, bars o ledger boxes. At ang mga ito ay nasa inner spiral chamber. Kung ikaw ay nagkamali ng direksyon, hindi lang oras ang mawawala. Maaari kang pumasok sa ventilation chamber at ang masama sa kinaroroonan ng mga booby traps tulad ng chemical vaults, bamboo spear pits o mga explosive cartridges na iniligay ng mga sundalong Hapon para ma-preserve ang kanilang mga tinagong deposito. Ang spiral at ang simbol ng life cycle. May mas malalim na kahulugan ang spiral na hindi naiintindihan ng mga baguhan. Ito ay simbol ng life cycle, isang sign na nagbibigay babala sa iyo na ang lugar na ito ay may relasyon sa buhay at kamatayan. Hindi ito metaphysics, ito ay literal. Maraming Japanese burial complexes at execution sites ay may spiral marker. Ang spiral ay cycle of return na nagsasabi na ang isang bagay ay nakabalik mula sa chaos papunta sa order. Kung nakita mo ang spiral sa tabi ng tubig o sa malapit sa ravine, malaki ang posibilidad na ito ay malapit sa burial pit o kaya sa mass grave site na ginamit upang itago ang precious cargo. Sa mga lugar na ganito, huwag kang padalos-dalos. Ang excavation sa ganitong space ay dapat may respeto. Hindi mo hahagisan ng metal detector at habang naglalaro.
Kapag naramdaman mo na tahimik ang hangin, na parang walang ibon, walang kuliglig, kahit nasa kagubatan ka, iyon ang tinatawag nating dead zone. Mga lugar kung saan may nakabuong kasaysayan ng dugo. Marami sa mga treasure hunters na walang respeto ang pumasok sa spiral sites, hindi na bumabalik. Ngayon ay paano ito gamitin para sa matagumpay na treasure site reading? Ang spiral marker ay parang test. Kung nauunawaan mo ang directionality nito, kaya mong basahin ang terrain nang hindi nagbubutas ng lupa. Una mong tingnan ang opening ng spiral. Kung saan ito nagsisimula, iyon ang entry point mo. Hindi sa bato mismo, kundi sa orientation ng physical environment. Kung ang spiral ay nakaharap sa east, hanapin mo kung saan naglalaro ang morning light. Kapag lumalagpas ang araw sa shadow line ng marker, ibilang mo ang oras bago ito mawala. Ang bilis ng pagkawala ng liwanag ay indicator kung gaano kalalim ang target. Kung kakailanganin mo ng lupa o lupaing ginalaw, tandaan mo ang rule: the spiral never lies. Hindi siya nagsisinungaling, pero kailangan mo itong sundan ng may pasensya. Kapag inuna mo ang gitna, mawawala ang mga clue. Kapag inikot mo ang paligid, dito mo makikita ang mga secondary signs tulad ng arrow, dot entries, o triple line markers. Ang mga iyon ay visual breadcrumbs patungo sa tamang entry chamber. Kung ako ay ikaw, hindi ko ipagpapalit ang sign na spiral sa kahit anong map clue, sapagkat ang spiral mismo ay isang mapa. Ang spiral ay hindi lamang hugis. Kung ikaw ay tunay na treasure hunter, hindi sasapat ang metal detector. Ang pinakamakapangyarihang gamit mo ay ang iyong utak at ang iyong respeto sa mga simbolo na iniwan ng nakaraan. Kapag nakakita ka ng spiral na marka sa isang lumang bato, tandaan mo na ang mga sundalong Hapon ay hindi gumawa ng mga code ng basta-basta. Ang bawat ukit, bawat kurba, bawat paikot ay isang instruction, isang mapa, isang babala, at minsan isang propesyong nagsasabi, kung kaya mong basahin ang sinaunang daan, ikaw ang nakatakdang makahanap.
Kung ikaw ay papasok sa isang spiral site, maging handa ka. Hindi lang sa lupang huhukayin, kundi sa kasaysayang bubuksan mo. Dahil minsan sa mga lugar kung saan ang bato ay umiikot, dito din umiikot ang tadhana ng mga naghahanap. Maraming salamat sa panunood at happy treasure hunting sa inyong lahat.